Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong inyong matutunghayan ngayon ay tungkol sa magkumpare o magkumare. At ito ang kwento ayon sa paglalahad ni R B. Two years na yata ang nagdaan. I think three years na. Ang pangalan ko ay R B. thirty-four years old, may asawa at isang anak. Kakalipat lang namin sa Laguna. <clears throat> Galing kaming Cavite at nanirahan kami doon sa loob ng limang taon. Dahil nalipat na ako ng trabaho, iniwan na rin namin ang inuupahan naming bahay. Sa, gul- sa lugar na rin yun naganap ang isang pangyayaring hindi ko malilimutan. Isang mag-asawa ang may-ari ng inuupahan namin doon. Mabait ang mga ito at hindi na rin nakapagtatakang naging malapit kaming pamilya sa mag-asawa. Isang seaman si Rani, forty-three years old, at ang misis naman niyang si Alma ay thirty-eight years old, ay isang housewife pero isang medium-sized convenience store. Dito siya madalas tumambay. Katabi ng bahay at tindahan nila ang inupahan naming bahay. Dati itong bahay ng mga magulang ni Paring Rani. Pero nang namayapa na ang mga ito, ay pinaupahan na lamang nila ang bahay kaysa naman masira ito sa pagkakabakante. Gabi ako madalas makauwi galing sa trabaho at kapag bakasyon ni Paring Rene ay nagiinuman kami sa bahay nila. Sa mga panahong ito, dito ko napansin ang angking kagandahan ni Alma. Medyo may kabutihan ang kutis niya. Saktong height lang na five feet at medyo chubby. Hindi ko man pinapahalata pero nararamdaman kong may kaunti akong paghahangad kay Alma. Mabait siya sa amin kaya pilit ko na lang tinatago ang nararamdaman ko. At respeto ko na rin ito kay paring Rani. Subalit sa paglipas ng panahon ay hindi nagbago ang nararamdaman ko kapag nasisilayan ko siya sa tindahan na nakaupo sa isang bangko at nakasuot ng napakaiksing manipis na short. Napapalunok na lamang ako ng laway sa malaman niyang, sa malaman niyang mga hita at makinis na balat. Minsan naman ay nasasakto ko rin na nasisilip ang kanyang tinatagong kayamanan kapag napapayuko siya. Kakaiba talaga ang tama sa akin ni Alma. Minsan hindi ko na rin natiis ito. Tinitingnan ko ng ilang naka-short siya ng maiksi larawan sa kanyang Facebook account at ito ay pinag Ginagawan ko ng milagro sa banyo. Mabuti na lang at hindi pa ako halatado ng misis ko. House, housewife lang si misis. Siyempre maganda pa rin naman siya sa paningin ko at sa kanya ko binubuhos minsan ang aking kakaibang pakiramdam kay Alma. Pero ika nga ng iba, minsan nababawasan na rin ang gana mo sa isang ulam na araw-araw mong natitikman kahit gaano pa ito paborito. Pero hindi ulam ang asawa ko. Asawa ko siya at ayokong maghanap ng iba. Kaya hanggang pantasya na lang ako. Mas mainam na to kaysa makagawa ako ng kasalanang hindi ko na mababawi pa. Pero mapaglaro talaga ang tadhana. Isang araw ay bumili ako sa tindahan ng isang kilong bigas. Naabutan kong nakaupo muli si Ana at nakadikwatro pa. Ngumiti siya nang makita ako at kaagad tumayo. Oy buti, nandito ka pare. May hihingin sana akong pabor. Wika niya. Siyempre, curious ako agad. Tinanong ko siya kung ano yon. Habang pasimple kong tiningnan ang bewang niya pababa. Nakashorts na naman siya ng maiksi. Kulay pula ito at mas lalong lumalabas ang malalaki niyang hita na nakakagigil. Sa panahong, panahong yun ay wala si paring Rene at nasa barko pa ito. Marunong ka bang magkumpuni ng ilaw? Napundi kasi yung ilaw namin sa banyo kagabi. Pumutok yung bulb. <clears throat> Hmm, papalitan mo lang naman yung bulb nun, sagot ko naman. Eh kasi yung cord na nakakabit sa bulb, nabalatan na. Natatakot ako na baka makuryente ako. Sige na, marunong ka ba? Bumili naman ako kanina ng bulb. Dahil sa ngiti niya ay napapayag ako. Hinatid ko muna ang binili ko at nagpaalam kay misis. Tumango naman ito kaya lumabas ako kagad ng bahay. Pumasok ako sa two-story ni na Alma. Medyo marangya ang pamumuhay ng mag-asawa. May sarili pa silang sasakyan. Pagkapasok ko sa bahay ay nakita kong nasa hagdan si Alma at tinawag ako. Sinundan ko siya paakyat ng hagdan. Dahil dito nanlaki ang mga mata ko sa kanyang sa nakikita kong hugis ng kanyang likuran. Grabe, ang laki, ang sarap pigain, grabe. Lihim akong napakagat-labi, lalo pa nung makita ko ang nakabakat na kanyang panloob pantaas at pambaba. Sinundan ko siya papasok sa master's bedroom nila. Naamoy ko agad ang mala, mala-floral na halimuyak ng silid. Halatang babae lang ang nakatira at walang bahid ni pareng Rene.
Nituro sa akin ni Alma ang banyo. Nakita ko ang nakalaylay na kawad ng kuryente sa kisame at naputol na ito. Binigay niya sa akin ang bagong bumbilya. Pinapatay ko sa kanya ang linya ng kuryente dahil ikakabit ko pa ang wire. Tumungtong ko ako sa isang kahoy na upuan at inabot ko ang wire na nakalaylay. Binalatan ko ito at kunwari para ma-expose ang electric wiring at saka ko na ikakabit sa kabilang dulo ang putol. Mare, pwede ka bang magputol ng electric tape para maikabit ko na ito? Utos ko kay Alma. O sige, wait. Nagputol siya ng apat na piraso at inabot sa akin. Nang napayuko ako ay sumi- nasilip ko ang kakaibang view na maganda sa kanyang harapan. Ngayon ko lang napansin wala siyang suot panloob pantaas. Medyo bumabakat ang dapat bumaka, bumakat. Hindi ako nagpahalata kaya inayos ko agad ang trabaho ko. Pero ramdam kong medyo nag-iba ng anyo ang aking harapan. Hindi ko na pinatagal ang trabaho at nakumpuni ko na agad ito. Nagpasalamat sa akin si Alma at ngiting-ngiti ito sa akin. Niyaya niya ako magmerenda sa ibaba na pinaunlakan ko naman. Bago pa ako makalabas ng silid ay napansin ko sa ibabaw ng kama niya at ang tatlong magasin na pangmatanda. Napangiti ako kay Alma. Nagbabasa ka pala niyan, wika ko sa kanya. Ha? Ay naku, wag mo nga pansinin. Wala lang kasi akong mabasa. Naubos ko na ang mga nobela sa bahay. Siya kay Rene ang mga yan. Nagdadala kasi siya, siya niyan sa barko. Sa bagay, nakakalungkot nga naman sa barko, lalo na't malayo sa misis. Ha ha ha. Siyempre, natural lang naman yan. Tsaka mas okay na yan kesa tumikim siya ng iba sa malayo. Ikaw, hindi ka ba nalulungkot dito? Ako? Natigilan sandali si Alma. Inisip pa niya kung sasagutin ba niya ang tanong ko. Alam niyang pakikipagbakbakan ang tinutukoy ko. Pero siyempre hindi naman kami mga bata. Kaya napangiti na lang siya. Hay, siyempre naman nalulungkot rin. May pangangailangan rin naman ako. Napaisip ako bigla. Ano kaya ako kung ako ang magpuno ng pangangailangan mo? Hahaha. Pero siyempre, <clears throat> ayoko namang sulutin ang misis ng kumpare ko. Kaya bumaba na lang kami at medyo nag-iinit na ang aura naming dalawa sa loob ng kwarto nilang mag-asawa. Nagmerienda kami sa lamesa. Wala pang mga anak ni Alma kaya kaming dalawa lang ang nasa loob ng bahay. Tinapay na may palamang peanut butter at soft drinks ang merienda namin na galing rin naman sa tindahan ni Alma. Usual lang ang kwentuhan naming dalawa. Walang bagay na kakaiba o kalokohan. Matapos ito ay nagpaalam na ako sa kanya. Alas onse na ng gabi at may pasok pa ako kinabukasan. Kaya nagpasya na muna ako na mag-Facebook bago matulog.
Tul- tulog na sa tabi ko si misis at medyo humihilik pa. Napansin kong online si Alma, kaya minessage ko ito. Bakit gising ka pa? Tanong ko sa kanya. Ilang segundo at nag-reply siya. Hindi pa ako inaantok eh. Ikaw, ba't gising ka pa? Di ba may pasok ka ba bukas? Patulog na ako. Nag-Facebook lang muna. Pampaat, pampaantok. Anagaw, anong gawa mo dyan? Sabay tanong ko kay Alma ng diretsahan. <clears throat> Nag-reply naman siya. Ibig sabihin, posibleng ako lang ang kausap niya ngayong gabi. Eto, nakahiga lang sa bed. Si Mare gising pa? Ayan, tulog na kanina pa. Bakit di ka pa inaantok? Nagtsaa kasi ako kanina bago kumain. Eto, gising pa rin ang diwa ko. Hahaha. Nagpapasexy ka talaga. Ito ang unang paghahangad ko ng ibang usapan. Medyo bumilis ang tibok ng puso ko at nawala agad ang antok ko. Talo ko pa ang nagkape. Na-excite ako bigla. Sexy pa rin naman ako ah, sagot niya sa akin. Napaisip ako ng kalokohan. Inopen ko ang kanyang litrato sa kanyang account at nakita ko ang isa sa pina, pinakamaganda niyang picture. Yung picture niyang nasa beach. Kakaiba ang kanyang suot, sobrang nakaka-excite ang suot niyang yun. Maiksi at super sexy. Paborito ko ito dahil kitang-kita ang makinis niyang katawan at ang mabilog niyang mga tinatagong kayamanan. Sinave ko ito at sinend ko sa kanya sa messenger. Sa bagay, pag ganito ba naman ka-sexy, mapapauwi ka talaga. <laughs> Hahaha, ika ko matapos ko masend ang picture. Ilang segundo akong naghintay matapos niyang masend ang picture. Grabe, kinabahan ako. Baka lumampas na ako sa linya ng ginagawa ko. Openly ko nang parang hinahatak ang misis ng kumpare ko para sa isang bagay na hindi dapat. Ahaha, gago, tagal na ng picture na yan. Dalaga pa ako niyan. Sa wakas, nag-reply na siya. Napangiti ako agad at nabura ang mga pag-aalinlangan ko. Nag-reply ako kaagad. Tagal na ba yan? Parang wala ka namang pinagbago. Pero syempre, medyo chubby na ang katawan mo ngayon kaysa dati. Pinuri ko siya maging positive ang feeling niya sa sarili niya. Pero bumawi ako ng kaunti para medyo maging offensive ako at mapapareply siya sa ulit sa akin. Eh syempre, nagkaanak na ako eh. Pero sexy pa rin naman hanggang ngayon. Oo nga pala, kamusta naman yung ilaw sa banyo? Ayun, okay naman. Salamat kanina ha.
Kakashower ko lang rin at okay naman ang pagkakabit mo. E di mahalimuyak ka ngayon kasi bagong ligo ka. Pangungulit ko. Mahalimuyak talaga? Ha ha ha. Sino pa bang gumagamit ng ganyang words? Ha ha ha. Sige. Mabango na lang. Ibig kong sabihin, mabango ka ngayong gabi. Kasi kakaligo mo lang. Ha ha ha. Bakit kanina? Mabaho ba ako? Nag-aantay siya ulit ng papuri. Sa bagay, babae talaga mahilig makarinig ng papuri. Kahit ayaw pang aminin ng iba. Mabango ka pa rin naman kanina. Yung kwarto mo nga amoy ng amoy na amoy. Ang bango. Parang ikaw, naamoy ko pagpasok ko. Grabe. Hindi ko namalayan na nag-iiba na naman ang aking pakiramdam. Pasimple lang ang ginawa kong pagpupuri sa kanya para hindi halata. Yung tipong pinapa-excite mo lang muna siya at hindi ka didiretso sa main course. Ah, ganon. Grabe naman yung ilong mo, pare. Medyo may kaunting bahid ng depensa ni Alma. Ginamit niya ang pare na word para ma-remind akong misis siya ng kumpare ko. Pinapa-remind niya sa akin ang linya ng boundary. Pero so far, wala pa naman akong nilalampas na boundary. Malakas lang talaga ang pakiramdam ko, mare. Kaya nga, napatanong ako kanina sa'yo tungkol sa magazine. Naiintindihan ko rin naman yung mga pangangailangan mo bilang babae. Ginamit ko na rin ang mare para mapakalma siya at makonvince na wala akong planong masama. Which is totoo naman. Wala talaga akong plano. Sadyang malikot lang ang isipan ko. At ngayon nga ay gising na gising na ang diwa ko. Hindi nag-reply si Alma kaya napilitan akong dumagdag. Pero madalas naman siguro kayong nagkaka-video chat ni kumpare ano. Nako, minsan lang. Kaya pala malungkot ka rin minsan. Pasimple kong sagot na nagsasabing kulang siya sa bonding sa kanyang asawa. Uobserbahan ko ang reaksyon niya. Gago, puro ka talaga kalokohan. Sige mare, papahinga na muna ako. Maaga pa ako bukas. Huwag kang magpuyat ha. Good night. Tinapos ko na muna ang usapan namin. Ramdam ko ang de- defensive instinct niya dahil hindi siya sanay makipag-usap sa akin ng ganito. Lalo pa at kumpare ako ng mister niya. Mainam na rin ito at ako ang tumapos para medyo bitin para sa kanya ang usapan. At mas malaki ang chance ko na makausap ko pa siya sa next time. At ang dahilan ko ay may trabaho pa ako bukas. Ay nakadadagdag pa ng pasimpleng rason na busy akong tao at walang oras sa pakikipag Landian. Ibig sabihin, tinatabunan ko ang pagdududa, pagdududa niyang may hangarin ako sa kanya. Lumipas na rin ang tatlong araw at naging busy ako sa trabaho. Hindi ko na muna kinausap si Alma. Inatupag ko na lang ang aking ginagampanang papel sa mundo. Biyernes ng gabi at medyo pagod ako sa trabaho kaya alas nuwebe pa lang ay nasa kama na ako. Si Missus naman ay nasa sala pa at nanonood ng drama kasama ang anak namin. Mag-isa lang ako sa silid namin. Nag-open muna ako ng Facebook at nakita kong online na naman si Alma. Biyernes na biyernes, nagkukulong ka lang sa bahay mo, mare. Gumimik ka naman. Biro ko kay Alma para mas malaki ang chance na makareply siya kaysa sa style ng ibang lalaki na nagsabi lang ng hi o kumusta. Diyos ko, kahit retarded, di ka papansinin kung gano'n approach mo. Hahaha, di ako mahilig gumimik. Eh bakit kwento mo sa akin ni pare, madalas ka raw tumagay nun. Oh, noon yun. Iba ngayon, tsaka may mga anak na ako. Hala, wala namang masamang gumimik ka rin paminsan-minsan. Bad influence ka talaga. Susumbong kita kay kumpare. Sige. Sira, baka nga suportahan pa ako nun eh. Isa naman ako pupunta tsaka sino kasama ko. May sayawan sa downtime. Bakit di mo try? Wala ka bang tropa na Missus Ren? Missus mo, pambawi niya sa akin. Ah, hindi mahilig sa labas yun. Bukod sa kanya. Siyempre, naku, wala akong friends dito. Malalayo sila. Eh di samahan na lang kita. Pasimple kong biro pero may kaunting bahid ng katotohanan. Gago, di papayag mo, misis mo nun. Ikaw naman tong malulungkot mag-isa dyan sa kwarto mo. <laughs> Hahaha. Okay lang, kaya ko pa naman. Sariling kayod na lang ano. Dahil mapagbiro ang aming usapan, sakto rin lang nabiro, na nabiro ko siyang inquire kung nag aano ba siya. Simple, di obvious at safe. Hahaha. Gago ka rin, hindi ko gawain yan. All caps pa siya, so ibig sabihin, gets niya ang biro ko. Pero syempre, mag-play innocent muna tayo. Para di halata, ano bang sinasabi mo? Ikaw talaga, at dahil dito, siya tuloy ang namumukhang madumi ang iniisip at nagmumukhang sabik. Ano ba yan? Ikaw kasi kung ano ang pinagsasabi mo. Ayun na, huli ko na siya at di ko, dito ako aatake ng medyo seryoso. Dahil nasa good mood na siya at mas mataas na ang chance umamin. So, ibig sabihin, di ka nagsusulo? Nako, kaya pala madalas kang nalulungkot. May konting patawa para hindi masyadong seryoso ang dating. Kasi kung seryoso masyado, mabilis babalik ang pagiging defensive ng babae at hindi ulit aamin yan at magiging negatibo ang epekto sa'yo.
Sira, hindi naman yan ang batayan ng kaligayahan. Naku, dyan ka mali, mare. Mare, kasi kailangan rin natin ng ganun. Inimbento talaga yon para maging masaya ang tao. Sino ang nag-imbento? Ayun, defensive naman siya at tila nilalayo sa kanya ang usapan. Pero feel ko na malambot pa rin ang defense niya kaya aatake ako muli. Sira, totoo lang sinasabi ko. Ako minsan ginagawa ko rin yun. Basta ako, never ko pa na-try yun. Posible namang hindi ka nakakaramdam ng kakaiba. Kung ganun, wala kang ginagawa. Bakit mo naman? Bakit di mo subukan mag-video call kayo ni kumpare at gawin nyo yun? Siguradong mag-i-enjoy kayo. Habang nakikita nyo ang sarili nyo sa isa't isa. Ay ganun? Naku, nakakahiya naman. Hindi yan. Natural lang yan. Mahiya ka sa simula pero katagalan masasanay ka rin. So madalas kong gawin, ganun? Naku mare, walang problema kung madalas. Walang masama doon. Nakakabawas siya ng stress at nagpapaligaya pa sa'yo, promise. Hahaha, grabe. May promise ka pang nalalaman. Hanggang dito na lang muna ang ating kwento. Kung nagustuhan nyo ang kwento sa araw na to, ay huwag kalimutan mag-subscribe, like at comment para updated kayo sa mga susunod pang mga videos. Hanggang sa muli, maraming salamat.